Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Tigil pasada ng Manibela at PISTON laban sa nalalapit na deadline ng consolidation ng mga jeep, umarangkada na ngayong araw. Sitwasyon sa mga lansangan, ihahatid live.
Mga lokal na pamahalaan at maging iba't ibang ahensya ng gobyerno may alok na libreng sakay para sa mga stranded na commuter.
Research vessel at barko ng Philippine Coast Guard binuntutan at hinarang na naman ng barko ng China sa Scarborough Shoal.
Iran nagpaulan ng daan-daang missile laban sa Israel. Mga Pinoy naipit sa gulo.
At sa showbiz, KathrynBernardo, pinag-aagawan daw ngayon ng mga bigating manliligaw.
Abiso sa mga motorista, sarado pa rin ang isang bahagi ng Sales Road sa Pasay City dahil sa lumitaw na sinkhole. Nasira raw ang kalsada dahil sa tumagas na tubo ng Maynilad. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Pansamantalang hinarangan ng bahaging ito ng eastbound na kalsadang ito sa may Sales Road sa Pasay City. Isang sinkhole kasi ang biglang lumitaw sa gitna ng kalsada kahapon ng umaga. Sa mga litrato ng MMDA, tila nagsimula ito nang mabitak ang kalsada at umapaw ang tubig sa ilalim nito. Sa mga susunod na litrato, tuluyan nang nasira ang bahagi ng kalsada at makikita kung gaano talaga ito kalaki. Ayon sa mga otoridad, halos 10 talampakan ang lapad nito at 10 talampakan din ang lalim. Agad namang isinara ang apektadong kalsada para makumpuni. Paliwanag ng Maynilad, may tumagas sa tubo, kaya lumambot at napuno ng tubig ang lupa sa ilalim ng kalsada.
The pipe that was hit, it's actually fairly new. Meron siyang nasustain na external damage. We're thinking that there's a third party that actually hit the pipe, kaya siya nabutas in the first place.
Agad naman din daw natapos kaninang madaling araw ang pagpalit sa sirang tubo. Naibalik na rin daw ang tubig sa 90 account sa naapektuhan, pero mananatili pa rin daw ang harang ng Department of Public Works and Highways.
Still coordinating with the relevant agencies on the proper restoration. For now, bago namin i-backfill yung site, nag-check din kami baka lang meron pang ibang leaks sa area.
Dahil sarado pa rin ang kalsada, bumigat na ang trapiko sa lugar ngayong Lunes. Inabisuhan na ang mga motoristang papuntang SLEX na iwasan muna ang Sales. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Umarangkada na ang 2 araw na transport strike na ikinasa ng mga grupong PISTON at Manibela.
Bukod sa pagtutol sa consolidation at modernization, gusto rin daw nilang makaharap si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta? Marami na ba ang walang masakyan?
Jess, Maui, hindi pa ramdam ang transport strike na ikinasa ng grupong Manibela at PISTON ngayong araw dito sa Maynila. Patuloy pa rin kasing bumabiyahe ang mga pampasadang jeep sa mga oras na ito. Bandang alas 7 kaninang umaga ay mayat maya ang dating ng mga jeep sa panulukan ng Agoncillo at Pedro Gil sa Maynila. Nagdesisyon ang Samahang Agua Joda o Agoncillo Guadalupe Jeepney Operators and Drivers Association na bumiyahe muna ngayong umaga. Yan ay para hindi maabala ang mga papasok sa trabaho at eskwela ngayong umaga at mayroon pa ring maiuwing kita sa pamilya. Pero pagkatapos daw ng ilang biyahe ay paparada na rin ang higit 50 na units ng samahan bilang pakikiisa sa tigil pasada ng PISTON at Manibela. Ang ilan nga sa mga miyembro nila pumarada na matapos lang ang isang ikot. Sabi ng isang opisyal ng samahan, sang-ayon sila sa planong modernisasyon ng gobyerno. Ang mariing tinututulan lang nila ay ang consolidation o pag-anib sa kooperatiba para pagsamasamahin ang kanilang mga prangkisa. Mamayang hapon, babiyahe sila ulit para makauwi naman ng ayos ang mga pasahero. Jess, Maui, sa mga kapatid nating nangangamba na baka mahirapang makasakay mamaya dito sa Maynila, ayon sa LGU, nakahanda naman daw ang ilang mga e-trike, transporter at SUV para umasiste sa mga mai stranded. Jess, Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Magsasagawa ng libreng sakay program ang National Capital Region Police Office o NCRPO para sa mga commuter. Ayon sa NCRPO, higit 200 kotse, truck at mga bus ang ipapakalat nila para sa mga mahihirapang bumiyahe ngayong may transport strike. Magdadagdag din daw sila ng pwersa sa ilang lugar at maglalagay ng mga checkpoint para naman sa seguridad. Makikipagtulungan din daw sila sa mga LGU para matiyak na maluwag ang daloy ng trapiko sa mga lugar kung saan may kilos protesta. Samantala, nag-abiso naman ng MMDA na hindi nila sususpendihin ang number coding scheme sa gitna ng tigil pasada. Ibig sabihin, tuloy ang pagpapatupad ng number coding scheme mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Bawal bumiyahe sa nasabing mga oras ang mga may plakang nagtatapos sa 1 at 2 na sakop ng coding tuwing Lunes.
Nagsimula ng magdatingan ng mga tsuper at operator na sasali sa protest caravan papuntang Maynila. Pero bago yan, may hirit muna silang pasada. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, marami bang dumating na mga driver at operator dyan?
Maui, nagsimula na nga magtipon-tipon ang mga miyembro ng PISTON dito sa UP Diliman para sa kanilang transport strike.
Sa ngayon ay may mangilan-ngilan ng mga jeepney dito sa kahabaan ng University Avenue. Ang ilan sa mga tsuper bumiyahe muna kaninang rush hour para may maipangkain man lang daw ngayong araw. Kaya ayon sa LTFRB, normal ang mga biyahe kaninang bandang alas 7 ng umaga sa Baclaran, Quezon Avenue at Commonwealth. Kanina sa Commonwealth, may napansin tayong mga pasahero na hirap makasakay. Ayon sa kanila, normal na raw na mahirap makahanap ng masasakyan sa may bandang Philcoa, lalo na tuwing rush hour. Pero mas mahirap daw ngayon dahil kakaunti ang jeepney na masasakyan. Maui, mamayang tanghali dito sa UP Diliman ay magkakaroon ang PISTON ng isang solidarity lunch bilang bahagi ng kanilang mga programa ngayong unang araw ng kanilang transport strike. Mamayang alauna ay magkakaroon ng misa at pagpatak naman ng alas 2:30 ng hapon ay magsisimula na silang magmarcha papunta sa Mendiola kung saan nila tatapusin ang kanilang programa para sa araw na ito bilang bahagi ng kanilang tigil pasada. Maui.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.
Nakapwesto na rin sa Caloocan ng mahigit 3,000 mga pulis para bantayan ang inaasahang kilos protesta ng mga operator at tsuper laban sa PUV Modernization Program. Para sa detalye, nasa frontline ng balitang yan live si Laila Pangilinan. Laila, may mga nagrally na ba dyan at ramdam na ba ang tigil pasada?
Jester, ngayon dito sa Caloocan City, hindi gaanong ramdam ang transport strike. Katunayan, tuloy-tuloy nga ang biyahe ng mga jeep dito ngayong Monday morning. Sa pag-iikot nga natin, may mga jeep pa rin tayong nakikita na pumapasada, pero kapansin-pansin na mabilis mapuno ang mga ito. Ayon sa mga nakausap natin mga driver, mas pinili nilang pumasada dahil gipit at kailangan nilang kumita. Ang iba naman, hihinto din daw kung papatigilin sila, pero habang hindi pa, tuloy pa rin daw sila sa kanilang pagkayod. Naka-full alert naman ang mga tauhan ng Northern Police District dito sa Monumento. Merong 350 na mga pulis dito sa Monumento at nakapwesto naman kanina pang umaga ang mahigit 3,000 mga pulis sa buong CAMANAVA na yan, Jess. Namataan din natin kanina dito sa Monumento na dumaan ang dalawang jeep ng PISTON at sila ay patungo raw sa UP para makisali sa kilos protesta laban sa Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Sakali man magpasya, Jess, and sakaling magpasya ang mga driver na makisali sa kilos protesta, nakahanda naman ang mga LGU ng buong CAMANAVA para magbigay ng libreng sakay. Ganon na rin ang mga pulis, libreng sakay para sa mga maaaberyang commuter. Yan muna ang pinakahuli dito, Jester. Balik sa'yo.
Nagulat mula Caloocan, maraming salamat, Laila Pangilinan.
Epektibo na ngayong araw ang ban sa mga e-trike, e-bike at ibang kagayang sasakyan sa mga major roads sa Metro Manila. Kasabay nito, magsisimula na rin ang hulihan sa mga lalabag sa utos. May multa itong 2,500 pesos. Pero kung walang lisensya o rehistro ang sasakyan, diretso impound na ito. Base sa memo ng MMDA, bawal ang e-trike, e-bike, tricycle at mga kuliglig sa ilang daan gaya ng Recto Avenue, Quirino Avenue, EDSA, Araneta Avenue, Roxas Boulevard at iba pa.
Sa ibang balita, may nakaamba na namang dagdag singil sa presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Sa pagtataya ng Unioil, nasa 80 centavos hanggang piso kada litro ang posibleng patong sa diesel. Nasa 20 hanggang 40 centavos naman ang nakikitang dagdag sa kada litro ng gasolina. Sabi ng Department of Energy, dahil pa rin ito sa tumitinding tensyon sa pagitan ng mga bansa sa Asia, partikular na raw ang giyera sa Gaza.
Ipinagmalaki ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga naplansyang kasunduan mula sa dinaluhan niyang Trilateral Leaders Summit kasama ang Japan at Amerika. Pasado alas 3 sa madaling araw kahapon na makauwi sa bansa si PBBM sa kanyang arrival speech. Ibinida ng Pangulo ang ipinangakong tulong ng Washington at Tokyo para palakasin ang infrastruktura at digital connectivity sa bansa. May mga kasunduan din para sa ibang sektor gaya ng semiconductor, energy at mineral security partnership. Bukod sa mga yan, pinakaimportanteng commitment daw na nakuha ng Pangulo sa summit ay ang pagtalakay sa issue sa West Philippine Sea. Nangako ang Amerika at Japan na tutulong sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific region.
We explored ways of enhancing our cooperation in a number of areas of mutual concern, including in enhancing economic resilience and security, promoting inclusive growth and development, addressing climate change, and maritime cooperation.
Kaugnay niyan, mariin namang kinundina ng China ang sanib puwersang pagkondena ng Amerika, Pilipinas at Japan sa mga iligal nilang aktibidad sa West Philippine Sea. Giit ng China, malinaw na paninira lang laban sa kanila ang joint statement ng tatlong bansa. Nanindigan din ng China na iligal ang 2016 arbitral ruling na nagpapawalang bisa sa 9-dash line claim nila sa South China Sea.
Iimbestigahan na ng Kamara ang sinasabing gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China kaugnay sa isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon sa liderato ng Kamara, gusto nilang ungkatin sa pagdinig ang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na kasunduan.
Una na kasing sinabi ng China na totoong may gentleman's agreement si Duterte sa kanila. Pero si Digong itinanggi ito. Giit ng mga mambabatas, gusto nilang malaman kung sino ang nagsisinungaling sa dalawang kampo. Kung si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio naman ang tatanungin, pwedeng kasuhan si Duterte kung totoo ang pinasok niyang kasunduan dahil malinaw daw na paglabag yan sa anti-graft law.
Binuntutan ng barko ng China Coast Guard ang ating mga barko sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Sa mapang ito na ibinahagi ng maritime security expert at dating US Defense Attaché na si Ray Powell, makikita ang China Coast Guard 5303 na bumubuntot sa ating research vessel na BRP Hydrographer Ventura at escort nitong BRP Gabriela Silang kaninang umaga malapit sa Luzon Coast. Makalipas ang ilang oras, makikita ang China Coast Guard na hinaharang na ang ating dalawang barko na papunta sana sa Hydrographic Research Area sa hilagang bahagi ng Bajo de Masinloc. Wala pang pahayag dito ang Malacanang o Department of National Defense.
Itinanggi ni Police Major General Mario Reyes na kamag-anak niya ang babaeng nahuli sa EDSA busway noong nakaraang Huwebes.
Yung driver's license niyo po, ma'am, pwede pong makita?
Pamangkin ako ni Major General Reyes.
Yes po.
Mario Reyes. So, wag mo akong aanihin.
Sa nasabing insidente, tumanggi ang babaeng motorista na ipakita ang lisensya niya ng masita sa EDSA busway. Nagpakilala siyang militar at pamangkin daw ng isang Major General Reyes. Pero ayon kay Major General Mario Reyes, hindi niya raw kadugo ang motorista na nagpakilala bilang si Major Reyes. Hindi niya raw ito kilala. Hindi rin daw katanggap-tanggap at nakakasira ang paggamit ng pangalan o reputasyon ng mga pulis para makaiwas sa pananagutan. Nakikipag-usap na raw si Major General Reyes sa kanyang mga abogado para makasuhan ang motorista. Una nang itinanggi ng AFP na miyembro nila ang babaeng nahuli sa busway.
Isa ang naitalang sugatan sa pagpapaulan ng missiles ng Iran sa Israel nitong linggo. Naghahanda naman ang gobyerno ng Pilipinas para sa posibleng paglikas sa mga Pinoy roon. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Umalingawngaw ang mga sirena sa iba't ibang bahagi ng Israel linggo ng madaling araw. Kasabay yan ng pag-atake ng Iran sa Israel. Sa himpapawid ng Jerusalem, makikita ang dami ng mga missile sa ere. Ready naman sa pag-atake ang Israel Defense Forces. Gamit ang kanilang Iron Dome Defense System, isa-isa nilang sinalag ang mga missile ng Iran. Matapos ang pag-atake, makikitang nagkalat ang mga debris na galing daw sa missile attack sa mga daan sa Jordan na kalapit lamang ng Israel. Nakunan din ng iba nating mga kababayan sa lugar ang missile attack. Napadasal na lang ang Pilipinang si Karina Alon habang pinapanood ang pangyayari.
Oh my God! Diyos ko po, Panginoon ko!
תצלמי, תצלמי.
Hindi naman daw nakatulog magdamag ang isa pang Pinoy doon na si Shai dahil sa takot.
Nakakatakot dahil basta-basta na lang sila umaatake at sorpresa po ang nangyayari, kaya ito hindi kami nakatulog dahil tumunog na naman ang sirena at marami ang <clears throat> nagpanik din ng mga kababayan natin.
Ayon sa Israel, aabot sa 300 missiles ang pinakawalan ng Iran pero naharang halos lahat ng kanilang militar. Isang babae ang naiulat na nasugatan sa pag-atake. Nagpaulan ng missile ang Iran bilang pagganti sa pag-atake ng Israel sa konsulado ng Iran sa Damascus, Syria nitong April 1. 7 ang nasawi roon, kabilang ang ilang top commanders ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran. Inasahan na raw ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang anumang direktang pag-atake ng Iran. At handa rin daw silang gumanti sa kung sino mang aatake sa kanila. Kasunod ng pagtindi ng tensyon doon, nag-abiso ang Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv na huwag munang pumunta sa ilang lugar sa Jerusalem, West Bank, border ng Gaza at Lebanon at sa Golan Heights. Pinaghahandaan na rin ang posibleng paglikas sa mga Pinoy. Sa tala ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, nasa 30,000 OFW sa Israel.
Mukhang seryosong seryoso ito. So nagpa-standby na kami ng repatriation structure kung sakasakaling kailanganin kaagad ito. So inalerto ko na yung ating mga welfare officers doon to prepare. And we're also preparing the budget para in case magkaroon ng mass repat ito, we'll be ready.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Kasabay ng pag-atake sa Israel, sinalakay rin daw ng pwersa ng Iran ang isang barko sa Gulf of Oman. Sa kuhang ito, isang helicopter ang makikitang umaaligid sa cargo ship na MSC Aries na mayroon umanong kinalaman sa Israel. Ilang saglit pa, nagbaba ito ng lubid, saka bumaba ang ilang mga tao. Kinumpirma naman ng operator ng barko na kinubkob nga ng Iran ang MSC Aries. Tinatrabaho na raw ng operator ang ligtas na pagbalik ng barko at crew nito. 4 sa 25 tripulante ng barko ay mga Pinoy. Kausap na raw ng Department of Migrant Workers ang manager at operator ng barko at ang Department of Foreign Affairs para masiguro ang kaligtasan ng mga Pinoy. Siniguro rin nila sa mga pamilya ng mga tripulante na magpapaabot sila ng tulong.
Nanliligaw umano sina Jericho Rosales at Alden Richards kay KathrynBernardo. Ayon yan sa isang source ni Ogie Diaz. Pero mas boto raw ang pamilya ni Kath kay Alden na isa ring manliligaw ng aktres. Noong nakaraang linggo lang present sa housewarming party ni Kath si Alden. Halos hindi mapaghiwalay ang dalawa sa naturang party, dahilan para kiligin ang KathDen fans. Naunang sinabi ni Alden na what you see is what you get ang real score nilang dalawa. Wala naman sa housewarming party ni Kath si Jericho.
Deleted na sa Instagram account ni Bea Alonzo ang mga litrato nila ng dating fiancé niyang si Dominic Roque. Binura na raw ni Bea ang mga litrato niya kasama si Dominic sa pagbisita nila sa iba't ibang bansa. Tinanggal na rin niya ang mga litrato ng kanilang special moments. Pero nasa YouTube pa rin daw sa ngayon ang ilang vlogs kung saan kasama si Dominic. Maalalang na-engage sina Dominic at Bea noong nakaraang taon pero naghiwalay rin ngayong 2024.
Uy.
Oh.
Ah, daming update.
Alam mo, Mama Dims, may ko-confirm sana kami sa'yo, kaso baka inaantok ka.
Parang inaantok si Mama Dims hindi.
Alam mo, parang nahihimatay nga ako. <laughs> Hindi lang ako inaantok. Parang kung may tatanungin kayo sa akin, sorry, ay, oh my God, parang nahimatay na. Eto na.
Oh, yan na, yan na, yan na.
Natuluyan na yata, namutla, namutla.
<laughs> Natuluyan na.
Ala, alam mo, alam na alam ni Jess, walang-wala kang makukuha sa akin, di ba, Jess?
Yes! In fairness to Mama Dims,
Oo. Oo.
Tutulog yan, matutulog yan.
oo, hihimatayin muna siya bago kanya sasagutin.
Or
Nakapula ka pa naman
True friend.
matutulog.
ngayon.
Dalawa lang yun.
Oo.
Habang tulog siya, Dims, ano nga? Ano nga?
Hindi.
<laughs>